Hello, mga guys, andito ako sa ano. Oh, kilala niyo ba to si ano, si Brother Felix? Ano? <laughs> Ay, amigo ra mi ani ha. Di ra mami uyab.
Sino na, sino?
Di mi uyab. Ha? Ala, mga madlang people. Ah. Mga guys, amigo ra mi ni Brother Felix. Oh. Baka sabihin niyo, uyab ko to. Mga guys, ito si Brother Felix, mga guys. Oh. Ah. Nag-holding hands kami, mga guys, maraming uyab. Maraming, maraming uyab pa, mga guys, oh.
Guys.
<laughs> Oh. Sabihin niyo, sana all magkatuluyan kayo. <laughs> Joke lang. Sana all. Sana all may bago ng ano, yuta. <laughs> Ay, grabe. Sana all. Sana all gwapo ang syuta. <laughs> Ay, joke lang, mga guys. Mga anak, tingnan niyo yung tatay niyo. <laughs> Joke lang.
Tatay niyo.
Mga anak, tingnan niyo tatay niyo, Felix.
Pag-open.
Ha?
Pag-open.
Brother Felix, nung kabataan mo pa, ikwento mo. Ikwento mo ang kabataan mo, yung mga syuta mo marami.
Picturean, maganda.
<laughs> Lagi, ikwento mo.
Hi!
Sige, mag-hi ka, sige.
Hi!
Kwento mo yung buhay mo. Nung bata ka pa.
Mahirap.
Sige na.
Mahirap ko noon eh.
Oh, at tapos, mahirap ka noon? Anong klaseng hirap?
Yung ginaapi ko roon namin.
Inaapi ka?
Hmm.
Oh.
Diyan ako matutulog sa may tulay.
Oh.
Wala ko'y balay doon, kaya ang aming balay, di kuwan sa unos sa Bagyo.
Oh. Oh.
Wala namin bahay.
Noon?
Oo.
Saan ang inyo?
Sa Misamis Oriental, Gingoog City.
Ozamiz Oriental?
Oo, Gingoog City.
Oh, tapos?
Wala.
Binata ka pa noon?
Binata pa ko.
Oh,
Mga edad ko, mga 8 years old.
8 years old?
Oo.
Tapos nawalan na kayo ng bahay?
Wala may bahay. Wala na ina.
Bakit?
Tatay na lang.
Ah, tatay na lang.
Oo.
So, maaga namatay yung ina mo.
Ina. Oo.
Ah.
Namatay ang ina.
Oh.
Pagkamatay sa ina, wala na.
Oh.
Kami na lang, mga kapatid. Pero hindi kami lambing sa mga kapatid.
Bakit?
Ibang ugali mga kapatid ko eh.
Oh? Ano, puro lalaki?
Ang kwan lang, ang arang-arang ko, ugali nandito sa Maynila ngayon. Sa Magallanes Street.
Nandito pa, buhay pa.
Oo, nandyan. Pero
Ano, babae, lalaki?
Babae. Si Lydia.
Ah.
Ang pangalan niya.
Ilang taon na?
Matanda na.
Matanda na rin.
Okay, magulang ko namin.
Ah, magulang mo.
Oo.
Ah.
Siyang pinakasunod ni Purin.
Ilan ba kayo magkapatid?
Nueve.
Siyam?
Oo, siyam.
Ang dami pala kayo.
Ang aming bunso, ang babae.
Di saan ang mga kapatid mo ngayon?
Sunod ko sa babae.
Iba? Yung mga kapatid mo iba?
Ang mga kapatid ko, wala, nagantibulaag na kami.
Oh? Ano yan? Adventist din? Hindi.
Hindi.
Ah, ikaw lang Adventist?
Ako lang isa.
Ikaw lang isa Adventist?
Oo.
Ay, praise God, praise the Lord.
<laughs> Hanggang ngayon.
Na nakilala mo yung ano, Panginoon.
Oo. <laughs> Hanggang ngayon.
Hi, pre!
<laughs> Hanggang ngayon.
Tapos, Ah, hanggang ngayon. Dapat, ano, mensahean mo rin yung kapatid.
Gani, uwi ko pala eh, doon sa amin, sa Gingoog. Binsayan ko sila. Nakauli naman ko. Tatlong beses na.
Hindi sila maniniwala eh.
Hindi sila maniwala?
Oh, lutoson ka ma.
Ah?
Katong nagpunta ko, pangatlo na yun. Ah, kilutos ko nila doon eh.
Pero nung balikan natin yung maliit ka pa, yung sabi mo inaapi kayo, paano kayo inaapi?
Oo. Inaapi kami sa aming ama, tatay namin.
Ah, ang sarili yung magulang ang nag-api sa'yo?
Oo. Hindi kami mahal eh.
Kawawa. Oh!
Una, di ko magtira sa aming bahay, itong bagong bili sa aking tatay na ipalit niya. Tapos, hindi ko magtira doon kay palagi ka anuhin.
Pero nag-asawa ulit yung tatay mo?
Wala na.
Ay, hindi nag-asawa ulit?
Namatay na lang.
Ah, bakit naman inaapi kayo? Parang hindi kayo anak.
Pag, kuwan, pag edad na ko mga 9, namatay na ako tatay.
Tapos,
Pagkamatay sa akong tatay, moto ang aking mga kapatid, nagsabi na, amo nakani ko sa Davao, dayo man ako Davao ba? Sabi ng aking mga kapatid, ampunin daw ka. Sino mag-ampun sa akin? Sa Tagalog, <laughs> sino mag-ampun sa akin? Yung pinsan natin doon sa Davao, ang pangalan si Juan Paulina.
Oh.
Lumbay, kay akong nanay Lumbay man.
Ah,
Ito, dinala ko nila
at dinala ka, tapos inampon ka, pinaaral ka.
sa Davao. Oh, sa Davao, paaral ko elementary. Sa Quezon City.
Elementary to?
Sa Quezon Elementary School.
To, ano natapos mo?
High school lang ko.
High school graduate.
Oh, sa Davao City High School ko nag-graduate.
Ah, di maganda.
Oh, atong 1982.
Hmm. Ah,
Ay, 83.
hmm. Tapos nung nag-graduate ka, pumunta ka na ng Maynila, hindi pa?
Graduate ko. Graduate ko. Balik ko sa Davao.
Ah, bumalik ka doon sa inyo?
Oh.
Oh.
Pag-abot ko sa Davao. Ay, sa Davao. Davao naman na.
Hmm.
Balik ko sa Ginoo.
Balik ka Ginoo.
Oh.
Ah,
Niadto ko sa Bukidnon.
ngayon nag-asawa ka na?
Wa pa.
Awa pa.
<laughs> Mga 9 anyos pa ko.
Di, nung nag-graduate ka,
Ay, nag-graduate ko mga 12 anyos siguro, 13. 13 anyos.
graduate ka grade 6.
Oo.
Grade 6.
Sa elementary pa na.
Oo.
Sa, bay, kay mamo, alas 8.
Tapos,
8 anyos. Eskwela naman ko.
oh, mag-graduate nga sa grade 6 mga ano, 12.
Oh, 12.
Oo, 12.
Graduate na ko sa high school. Ay, sa kuan, sa elementary.
Hindi, sa grade 6. Elementary, oo.
Graduate ako elementary, eskwela ko sa Davao City High School.
Tapos?
Nag-graduate ko noong 1983. O, pila na edad na ko dyan? Nanagos 15. O, be, 20. Ganun.
Oh, mga 10, 15, mga 16, ganun.
O, balik ko sa Gingoog.
Ah.
Ay akong plano na mag-eskwela ko sa Mountain View College.
Ah.
Ya, kay wa mo ko pira. Unsa kay kong buhaton sa Mountain View College na?
Working. Pwede naman. Working.
Di. Dili ko anad sa working noon.
Hmm. Ika, tamad ka.
Tamad ko.
Ayan lang.
<laughs> Tamad ko sa working sa una. Kay ningon na may nag-offer god na kapatid dito kayo. Na may nag-offer god kapatid.
Ah. Ngayon,
Kapatiran natin na Felix, may pang magpunta ta sa Mountain View.
Ah.
Eskwela ka doon. Eskwela ka. So, sa imong kwaon, magpastor ba, ganun.
Ah.
Ano plano na ko, pastor ka.
Ah.
Tapos, sa cafeteria lang ka. Na, di ra bagay ko na. Tamad ra bagay ko <laughs> trabaho.
Tamad ka, jud ka. Tamad.
<laughs> Ginana ko no akong brother na Adventista.
<laughs> Wala talaga na.
Dili. Ay wala ko mo, wala mo gasto. Mahal kayo dito sa Mountain View College eh. Pag wala dati, entrance lang, dako na yung bayaran mo. Kung wala kay 15,000, ha, di ka ka-eskwela doon.
Ah.
Noon. Wala mo mangitag pira ni 15,000.
Eh, sige, magbabay ka muna sa mga madlang people sa bukas na naman ulit o sa sunod nating vlog.
Ah,
Abangan nyo ang kwento ni Brother Felix.
na nagkanta ko sa Mountain View, first sem lang ko noon.
Apelido mo? Apelido mo ba, Brother Felix Del Rosario.
Del Rosario. Del Rosario.
Abangan nyo ang kwento sa sunod na kabanata.
Continue <laughs> na. Ah, bye na.
Okay, bye na mga guys.